Ayan. <laughs> Tingnan mo yung mga ano, pigeon, oh. Hindi sila takot.
Hindi takot sa tao.
Hindi takot sa tao. Gustong-gusto nila pag binigyan mo ng pagkain.
Dadaan ka, lilipad lang ng konti.
Ayan. Pero sa Pilipinas, nako, lilipad na sila kasi alam nila na kakainin mo sila. <laughs> Dito, hindi, hindi. Lalapitan ka nila, lalo pag binigyan mo sila ng pagkain. Oh, di ba? Oh, hindi sila lilipad. Oh, yan oh. Tuwang-tuwa na sila na kumakain. Oh, di ba? Hindi sila takot sa tao. Lalo kung may pagkain ka, pupunta, ano, gustong-gusto nila. Oh, masaya na sila sa tinapay. Tuwang-tuwa sila sa tinapay, oh. <laughs> Ang galing.
Boss,